Nangyari, ah, tinawagan ako ng mother ko, nasa first floor siya eh. Ako nasa second floor. May naamoy daw siyang ah, amoy sunog. So, bumaba ako. Nung pagbaba ko, na- naamoy ko na rin yung sunog. Tapos narinig ko yung kapitbahay namin na sumisigaw na sila na sunog-sunog, ganyan. Kaya ang ginawa ko kagad ay, ano, tinawag ko kagad yung asawa ko, anak ko, saka yung mother ko, para makalabas kami kagad.
Kasi compound po kayo eh, no?
Oo, dito kami sa harap,
How many houses po ba dun sa compound niyo?
ah, parang three houses.
Three houses. Yung gitna yung nasunog.
Oo, yung gitna.
Yung bahay niyo, hindi naman nadamay, sir.
Hindi naman na.
Pero gawa din pala sa kahoy yung lupa, sir.
Oo. Ah.
Nagsimula po ang ating ah, sunog sa bandang ah, ground floor po sa may mezzanine. Ah, di umano, meron pong kwarto na may altar at nakita po ng isa sa mga nasa loob na meron pong usok. So ancestral po, medyo antique na po yung mga mga components po nung tahanan na yan, no? Nakakalungkot po eh nasunog po ang isang ancestral house.